Ay, grabe yung pila kay Diwata, oh. Haba-haba, oh. Ay, grabe. Abot ka ng alas 3 madaling araw.
Eh, hindi alas 3 yan.
Oo, oh, nagkahaba, eh, no? Alas 12 ng hating gabi, guys. Pero tingnan mo naman, yung sa kabila naman, yung sa kabila. Ayan, puno rin yan. Doon, puno rin yung sa kabila kay Diwata. Ito yung pinupuntahan ni Diwata. Yung ano, pinapaan ni rice niya kasi sa sobrang daming kumakain kay Diwata, yung iba, ayun, dito na lang pumupunta. Kasi naubusan na eh.
Doon din pala yan eh.
Ha?
Doon din pala yan.
Ano?
Doon din pala yan ito.
O, doon din pala? Kayo ba yung pinupuntahan ng nakaraan na araw si Diwata, no?
Ha?
Kayo yun, no?
Nay?
Yung only rice din kayo?
Oo.
O, yung sila nga. Kayo, sikat na kayo para marami yan.
Oo. Pero kay Diwata pa rin yan.
Hindi, iba yan. Pero si Diwata, oo, tinulungan sila dito para marami naman sila kain dito.
Engkanto. Ayos, para buhay-buhay.
Oo, para tulong-tulong ba? Walang din putol na ano mo dito, walang putol.
Wala.
Tuloy-tuloy.
Wala ka na ng alas 6.
Putik na yan.
Ay, naka 300 kilos lang ako.
<laughs>
Sumungaw.
Pang. Pero okay naman. Yun. Bawi. Puntahan nyo dito guys, oh. Marami rin to. Unlimited rice. May soft drinks din kayo? Oh, may soft drinks din kayo si Kuya, oh. Shoutout kay Kuya. Naka 300 kilo, no?
300 kilos na karne.
Na bigas. Karne pa lang, yung bigas.
Na sa kuha na. Tatlong sako na.
Bro.
Tatlong sako na.
Pung. Hindi sa ako. 500 na kilo. Grabe, oh. Yan. Oh, ito susunod kay Diwata. Kung puno na doon, dito kayo sa kabila. Ito, marami to. Masarap din yan. Limited rice din yan. Puntahan nyo na guys. Alas 12 or basta may araw din. Peace out.
24, 20.